Game.
Hello everyone! Tomorrow is the spirit of Christmas. At syempre, ang mga inaanak ay talaga naman naghahanda na para sa kanilang papasko ng kanilang mga ninong at ninang. So syempre, sa mga inaanak ko dyan, ito na, mamimigay na ako ng papasko. So, nagpe-prepare na ako para bukas ready na, hindi hassle. So sa aking mga inaanak dyan, so kaya bibigyan ko ng papasko. Pasensya na kayo ha, kasi alam nyo naman, ang mahal-mahal ngayon ng bilihin. So, siguro tama na muna ang mga ganitong papasko ko sa inyo kasi hindi pa ako nagpapapalit ng bill. So, ayan na, maglalagay na ako sa ampaw. Okay, wait. So, para sa aking inaanak na si Joshua, ayan. So, syempre, twenty pesos. Syempre, ayan. So, puntang S M. Bumili ka doon ng pabango. Ha? So, enjoy mo itong papasko ko. Talaga naman pinag-ipunan ko to. Okay, um, kay Mark! Ayan. So, ayan, another twenty pesos sa'yo kasi, syempre, alam mo naman, mahal ngayon ang bilihin. Nagtataasan na ngayon, inflation. So, syempre, kailangan natin magtipid. Pero, ah, naalala pa rin kita. Kay Jeffrey. Ayan. O, ayan, Jeffrey. Meron ka din sa akin, syempre. Kahit hindi mo ako favorite as your ninong. Ayan. So, hindi kita makalimutan. So, meron kang twenty pesos. Ayan, ha. Itago mo to. Alam mo naman ang nanay mo. Nakaabang na naman yan. Papalibon naman yan. O, ayan, ha. Yan, ha. And then, kay Carlo. Ayan. So, Carlo. Alam ko naman, kung ay top one, top one ka sa klase. So, syempre, hindi, hindi ka makakalimutan ni Ninong. Ayan. So, alam ko, masaya ka na dyan. So, twenty sa'yo. Tapos, syempre, dun sa ex ko. Ayan. Ayan, sa ex ko. Ayan, ito yung binigay ko sa'yo. Pasensya ka na ha. Kasi talaga naman, naghirap ngayon. So, ito, four hundred. Dapat, dapat five hundred to. Syempre, may tax. Ayan. So, ito para sa aking dati kong boyfriend. Tapos, yung crush ko dun sa kabilang section, syempre, crush ko yan. So, may four hundred ka rin sa akin. Ayan, ha? So, pabot ko na rin dun sa classmate mo pagpasok. Wait lang, di kasha. Tapos, yung kapitbahay namin, gwapo. Nako, nakita ko yun. Ang gwapo-gwapo niya. So, one, two, three, four, five. five hundred. five hundred sa'yo, ha? Kasi alam mo naman, para ano tayo, close-close tayo, kapitbahay, ganyan. Tapos, um, nako, dun sa Nakasakay ko dun sa jeep. Kinuha ko yung Facebook mo. Ayan, mga fifty. So, one, two, three, four, five hundred dun sa nakasakay ko sa jeep. Ayan. So, hi kuya, mga shout out sa'yo. Ayan. So, para sa'yo to, five hundred. Ayan. Naku, yung mga inaano ko ha, huwag kayo magtampo kasi syempre, alam naman, di ba? Si Nino meron niyang favoritism. Tapos, dun sa... Ay, wait, naalala ko pala, may friend ako sa Facebook. Gwapo din yon. Um, kailangan daw niya ng pambiling rubber shoes. So, syempre, ayan, <laughs> one thousand sa'yo. Ano, kasi lagi niya ako chat sa Facebook. Ayan, so one thousand sa'yo. Ayan. Okay, so, ayan, so ito na lang natira sa akin, twenty pesos. Ito na lang. So, sa mga mamas ko bukas, ay, syempre, nag-prepare din ako ng barya <laughs> para sa inyo. So, sa mga mamas ko bukas, meron po akong um, twenty-five pesos coins para sa inyo. So, Merry Christmas! Mwah!